Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, it's me, Rodel's TV, and okay, nandito po kami ngayon sa Palacio de Quiapo.
Las Swerte Channel. Palacio. Kaya po,
Ano, dito po pinasok po namin itong lugar ng mga ating mga kapatid na Muslim, ano, dahil dito po namin pinagpapatuloy yung aming kalye survey, ano, dahil kadalasan po yung aming mga kalye survey ay sa mga iba't ibang religion, no, lalong-lalo po sa Katoliko.
kapatid nating Muslim.
Ngayon, nandito po kami solid po sa ating mga kapatid na Muslim, ano. Bro, baka meron kang gustong sabihin.
Don't forget to watch, like, share, at pakisubscribe na rin po ang aming channel. At comment.
Okay.
Ang gusto nyo pa pa-survey para gawa po namin paraan.
Okay, direct.
Thank you po.
Okay. Diretso na po tayo sa video.
Video.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano. Ito po, may nakita po kaming dalawang kapatid na Muslim, ano. Ate, mawalang galang na po sa inyo, ano. Ako po si Kuya Rodel nyo and welcome sa Rodel's TV and La Suerte Channel.
Galamig na po kami, te. La Swerte Channel po.
Okay po. Ate, ang tawag dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey.
Pinakamaraming viewer. Kalye Survey.
Ngayon, dito naman sa content, ang tawag dito ay 2025 midterm election. Ano? Ate, harap pa sa camera, ate. Yan. <laughs> Okay, ito na po. Ito ang mga malalakas. Anyway, ano pong pangalan niya?
Sino po?
Ikaw?
Amy J po.
MJ, ikaw?
Sana.
Hana. Okay. Ate, pwede kang ano, para kitang-kita sa camera.
Emiliana, good afternoon.
Compress ka ng konti. Ito po kasi ano, ito yung mga malalakas ang tunog na maglalaban-laban, ano. Unang-una dyan si former PRRD or Tatay Digong. Pangalawa, Mayor Vico Sotto, former Isko Moreno, Attorney Chel Diokno, Attorney Neri Colmenares, Representative Rodante Marcoleta, Senador Bong Go at saka Senador Bato de la Rosa.
Presidente Marcoleta.
Ito po yung pinakatanong. Dito sa walong ito na tinura namin, sino yung napupusuan nyo?
Sino?
Ikaw muna.
Ako si Tatay Digong po.
Bakit po si Tatay Digong?
Kasi para maano naman ulit, masugpo ulit yung mga kasamaan tulad ng mga ano, droga, gano'n. Tulad ng ginawa niya noong 2016, nabawas-bawasan yung mga ano, yung
Bakit po ba? Oo.
Mga tao.
paggagamit ng mga droga, gano'n.
Oo.
Yun ang nagustuhan ko.
Pero ngayon po ba, bumalik na po ba yun sa tingin ninyo? Medyo?
Medyo siguro.
Sana bumalik.
Sana nga.
Si Tatay Digong bumalik. Eh, ikaw naman ate, sino po yung napupusuan nyo dito?
Oo. Ay, same lang po.
Si Tatay Digong din. Bakit naman po si Tatay Digong?
Opo. Para okey yung lahat ng mga ano,
Mga
ng mga publiko.
para maano ulit, bumalik sa dati.
Oo, oo. Oo.
Peace in order, magkaroon ulit tayo.
Okay, oo.
Hmm.
So, kayo po ba pag bumuboto, kinokompleto nyo yung, kasi dapat ito 12, ano? O yung napupusuan nyo lang? Ikaw ate?
Siyempre yung napupusuan lang.
Siyempre napupusuan.
Napupusuan lang. Halimbawa kung 12, ang napupusuan mo ay 6, 6 lang iboboto mo. Dito po ba sa ano, dito sa walong tinura namin, meron po bang makakasama si Tatay Digong dito?
Dadagdag po.
I think si ano, si Vico Sotto po.
Vico Sotto. Bakit naman si Vico Sotto?
Oo. Yung mayor sa Batangas, 'di ba? Siya yun.
Oh, mayor siya ngayon ng Pasig.
Ah, Pasig pala.
Oo.
Maganda rin kasi siyang ano, maganda rin siyang namumuno sa mga ano, sa Mga
Bakit po si Vico no?
Lugar niya.
opo, parang gano'n.
Oh. Okay, ikaw naman ate, kung merong makakasama si Tatay Digong, sino?
Same lang po ba? Okey lang, opo.
Vico Sotto rin.
Oh, hindi naman po yung copy-paste.
<laughs>
<laughs> Okay ate, bakit?
Dalawa lang? Dalawa lang?
Bakit si Vico? Bakit si Vico? Ate, bakit si Vico?
Same opinion.
Same lang, opo.
<laughs>
Okay, sige mga ate, ano? Ito po, pakihawakan po itong aming tally board, ano?
Ayan.
Tapos papayagan namin kayo na guhitan.
Go ahead.
Guhitan nyo po.
Guhitan?
Ba, oh, ito po. Base dun sa inyong anapin, papakita natin sa mga viewers, ano, para wala silang maano.
Eto si Tatay Digong tsaka ito.
Oo, ayan.
Gano'n lang po?
Hindi, guhit po pag ganun, pag ganun.
Ayan, score.
Ah, gano'n.
Score, 1. 1.
Yan! Isa pa.
Ay, ayusin nyo ate. Ay, ganun po, ganun po, ganun.
One like one.
Ayan.
Ganun.
Iyon, oh.
Yun lang
Yan, okay.
Yun.
isa, one.
Tapos si Vico Sotto, 1. O, ikaw naman ate.
Iyan. Ikaw naman, te.
Oh, so
Ayan. Ginuguhit na po ang magiging senator sa next year.
Yan. Yun, okay po.
Ayan, dalawa lang napili nila rito.
Okay, sa inyong dalawang ate, ano? Thank you po, thank you very much.
Wala kayong shoutout, eh? Wala kayong shoutout?
Wala.
Walang shout.
Shout out po, taga Basilan.
Basilan, okay.
Ah, pero sila kayo, te.
Shout out sa mga taga-Basilan tsaka sumisip dyan. Sana maging peaceful na po dyan. <laughs>
Okay. Thank you, te, ha, sa abala.
Okay, thank you po.
Okay.
Sige po.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito makakasama natin ang kapatid na si, ano pong pangalan nila?
Normina.
Ano?
Normina.
Normina. Ako po si Kuya Rodel, ano?
Normina.
And welcome sa Rodel's TV.
At Las Swerte Channel po.
Ayan po, ano. Ate, ito pong tawag sa ginagawa namin ay kalye survey kasi nasa kalye tayo, ano. Ngayon po, naisipan namin, pinasok namin itong Muslim community, ano. Kasi lagi po kami nagbablog sa mga Katoliko po at iba't ibang religion. Ngayon, ito pong tawag naman dito sa aming content ay 2025 midterm election.
May iba naman.
So ito po yung mga malalakas ang tunog na maglalaban-laban, ano, next year. Unang-una po dyan, si former PRRD or Tatay Digong, Mayor Vico Sotto, Attorney Chel Diokno, former Mayor Isko Moreno, Attorney Neri Colmenares, Representative Rodante Marcoleta, Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa. Ngayon po, ang pinakatanong namin, sino po dito sa walong ito na tinura namin ang napupusuan nyo?
Si Tatay Digong po.
Bakit po si Tatay Digong?
Ay, sorry po.
Kasi po yung mga masasama po, yung mga ano po diyan, medyo nabawas-bawasan po.
Opo.
Nabawas-bawasan nung siya ang ano, presidente natin.
Yung siya po yung medyo na ano po yung sila.
Okay po. Oh, yun po talaga naramdaman yun, ano.
Opo, opo.
Oh, ngayon po ba, sa tingin nyo, sa mga panahon ngayon, may nagbalikan po ba o wala naman?
Parang wala naman.
Meron po.
Konti.
Konti, okay. Kailangan po natin bumoto ng 12 senador. Pero yung inilagay namin dito sa iyong pagpipilay ni walo lamang. Meron po bang gusto nyong makasama si Tatay Digong dito sa walong ito?
Yan lang po.
Si Tatay Digong lang?
Opo.
Okay. Ate, pakihawakan po yan, ano?
Nag-iisa lang siya.
Tapos guhitan mo kagaya ng nakikita mo dyan kung sino yung napupusuan nyo, ano?
Kung sinong ano, kung sinong napupusuan mo.
Ayan po.
Ito po, ginuguhit na po. Tatay Digong talaga. Isa lang po ang guhit.
Okay. Isa lang po, ate.
Isa lang.
Kasi isa lang si Tatay Digong.
Ay, isa lang.
Oh, isa lang.
Okay. Okay.
Wala kayong ibang nadagdag dyan? Baka meron pa. Tingnan mo mabuti, oh.
Meron pa po yung ano?
Ayan, oh. Kung malakas ang appeal sa'yo.
Yun nga si Big Sotto.
Oo.
Ayan. Yung talagang naiibigan mo talaga.
Yun nga si Vic Sotto sa
Siya, malakas ang appeal sa'yo dyan.
Sino po?
Ayan, no?
Ayan.
Ayun, no, Biko.
Vico Sotto. Okay po.
Kita mo?
Si Vico Sotto.
Oh, wala kayong shoutout eh.
Shout out po sa mabubuting puso.
Okay, <laughs> okay.
<laughs> Salamat po, ate.
Ate, thank you very much po ha. Okay. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, meron tayo na kitang dalawang kapatid, ano? Kapatid na Muslim. Bro, mga walang galang na, ano? Ako po si Kuya Rodel nyo, ano? Welcome sa Rodel's TV.
At Las Swerte Channel po, sir.
Okay. Ito pong tawag sa amin ay Kalye Survey. Ngayon, itong content na napili namin ay 2025 midterm election. Ano po? Next year na yan, May, kailangan natin bumoto ulit ng 12 senador. Ngayon, unang-una, ang pinakamalakas ang tunog dyan, kahit matanda na, ano, si former PRRD o Tatay Digong, ano?
Si Duterte.
Oo, marami nag-aamuki sa kanya na kumandidato sa pagkasenado, senador, ano. Pangalawa, Mayor Vico Sotto, former Mayor Isko Moreno, Attorney Chel Diokno, Attorney Neri Colmenares, Representative Rodante Marcoleta, Senador Bong Go at Senador Bato de la Rosa. Ngayon, ito yung pinakatanong. Sino sa kanilang walo ang napupusuan nyo? Ikaw muna, sir.
Ano talaga, Tatay Digong, para ano talaga, Duterte.
Duterte talaga. Bakit naman siya?
Kasi para may pangano sa ano, kasi kaya maganda kasi ang pagpamalakad niya. Kasi nasubukan na kasi yung unang termino niya sa pagka-presidente.
Ah, nung presidente siya, natutukan niya yung ano, yung
Subukan na yun.
Peace and order.
peace and order.
Oo.
Okay. Ikaw naman, kapatid.
Yes, sir.
Ikaw naman, sino naman?
Para sa akin, si Tatay Digong at saka si Mayor Vico Sotto.
Vico Sotto. Bakit si Tatay Digong unang-unang napili mo?
Una sa lahat kasi mukhang nawala niya yung mga drug saka yung mga kriminal.
Kriminal dito sa atin, okay.
Oo.
Pangalawa mo si Vico Sotto.
Vico Sotto.
Bakit si Vico?
Si Vico Sotto kahit medyo bata yan, parang yung mindset niya, parang maganda yung mindset niya.
Magaling.
Okay. Kasi mayor siya ngayon ng Pasig, di ba?
Oo, mayor siya ngayon ng Pasig.
Ngayon, kailangan natin bumoto ng 12 senador. Kayo ba pagka bumuboto, kinukumpleto nyo ba yung 12 o yung napupusuan nyo lang?
Minsan yung napupusuan at saka yung minsan kinukumpleto.
Napupusuan lang din talaga. Kinukumpleto kasi sayang naman eh.
Kinukumpleto na.
Ano. Ngayon, dito sa ikaw ang napili mo si Tatay Digong, meron bang iba pa?
Walo.
Mayroon, Vico Sotto, saka si ano, si Bong Go, De La Rosa, saka si ano, yung si Isko Moreno.
Para sa akin si Bong Go at saka si Isko Moreno.
Isko Moreno.
Moreno.
Oh.
Ayan, apat.
Okay. Ikaw din ganun yung sinabi niya.
The same, oh.
Okay. Well, sa inyo ano, sa inyong dalawang mga kapatid na Muslim ano. So, ibibigay namin sa inyo ito. Tapos sulatan nyo, bibigyan namin kayo ng karapatan ano, na iskuran nyo ano,
Scorean lang, sir.
Oh.
para ipapakita natin sa ating mga viewers para wala silang masabi.
Para makita ng mga viewers.
Oo.
Hindi, isa, isa lang, ganun
Oh.
Oh, guhit lang, isa lang. Yung lahat ng napili mo diyan.
Ayan, yan.
Yan.
Digong, Tatay Digong.
Yan, tapos yan, tapos go.
Sotto, Moreno.
Tapos Moreno,
Moreno.
Ito, mukhang kapartner to ni Tatay Digong eh, si De La
tapos Oh, sige, sige,
La
Rosa eh.
okay.
Rosa, yan.
Oh, ikaw naman, kuya.
Ito po, ginuguhitan na po. Kay Digong, Vico Sotto, Moreno, Senador Bato, Bong Go.
Okay. At saka si Bongo, Malasakit Center. Okay, bro, sa inyong dalawa ha.
Ayan, ito po ang score dito.
Thank you, thank you very much.
Appreciate po, sir, ha, sa wala ko shoutout.
Meron pala kayong gustong i-shout out.
Pa-shoutout sa mga taga Mindanao.
Okay, ikaw kuya.
Shout out naman sa taga Mindanao, saka dito sa Apalit,
<laughs> Okay.
Ah.
Okay, thank you, thank you.
Sino po, galing po ang shoutout kay? Anong pangalan, sir?
sa mga kamag-anak.
Dun sa mga taga Timber sa Kwan. Distan Ramay.
Ah, ayun po.
Okay.
Shoutout po sa inyo dyan.
Okay. Thank you, thank you po.
Ayun po, sir.
Okay, peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, meron pa tayong nakitang dalawang kapatid na Muslim, ano, okay. Mawalang galang na po, ano. Ako po si Kuya Rodel nyo, ano, welcome sa Rodel's TV.
Okay, good afternoon po sa inyo. At magpapakilala rin po ako sa Las Swerte Channel po.
At
Pinakamaraming viewers.
okay po, mga YouTuber po kami. Ngayon po, ang tawag dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey. Tapos dito sa aming content, ang tawag naman ay midterm election, ano. So kailangan natin bumoto ng 12 senador next year. Pero itong napili namin walo lang kasi ito yung malalakas ang tunog, ano. Unang-una dyan, si former PRRD o Tatay Digong, kahit matanda na siya, marami nag-aamukin na lumaban sa pagkasenador, ano, dahil gustong merong baguhin. Ngayon, pangalawa, Mayor Vico Sotto, former Isko Moreno, Attorney Chel Diokno, Attorney Neri Colmenares, Representative Rodante Marcoleta, Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa. Ngayon, ang pinakatanong, sino ang napupusuan nyo sa walong ito na tinurang ko? Ikaw muna, kuya.
Nangunguna yung si Bong Go.
Bongo.
Kasi tinayo niya yung Malasakit Center. Kahit anong bill mo sa ospital,
Hospital.
Sa ospital.
babayaran nila. Ganyan ang ginawa ni Bong Go sa atin.
So, wala, hamba ikaw na hospital ka, wala kang babayaran talaga.
Oh, wala akong babayaran. Ako, lahat ng laboratory ko bayad ng Malasakit Center.
Ah, oh. Malasakit Center.
Oh.
Okay. Ikaw, sir, kuya.
Ganun din.
Si ano din, si Bongo din.
Bongo,
Ang number one mo.
Number one.
Number.
Nasunugan kami, binigyan din ako ni Bongo.
Oo.
Yan.
Ngayon, kailangan natin bumoto ng 12 senador. Ngayon, dito sa walong ito, meron pa bang iba?
Mayroon si Digong, si Isko Moreno, yan, nakatulong yan sa Maynila.
Oo, sa Maynila.
Napalinaw niya lahat yung mga ilaw.
Yan, ah.
Oh, pero bakit pangalawa si Tatay Digong sa'yo?
Ay, pangalawa sa akin si Tatay Digong kasi siya yung nakapagbago ng Metro Manila.
Pinas.
Metro Manila.
Oh.
Hindi lang Metro Manila, buong...
Buong Pilipinas.
Okay.
Pilipinas, Pilipinas.
<laughs> Oh,
Kasi yung droga nabawasan.
Ayan, yan, yan, yan.
Yung korupsyon, lalo na yung korupsyon.
oh, yan. Oo.
Oh.
Nabawasan talaga.
Makabalik yan ulit.
Nabawasan talaga.
Oh.
Ah, makabalik na ulit.
Oh. Oh, hindi babalik kaya nga marami sa kanya nag-aamuki na lumaban sa pagkasenador.
Baka itong nangyayari sa atin sa China, baka maano niya, malutas niya.
Oo. Oh. Malutas niya, okay.
Taghirap na talaga.
Oh, ikaw, kapatid, meron pa bang kasama ang napili mo ay si Isko Moreno?
Hirap na. Isko Moreno, yan.
Isko na lang maganda.
Maganda yan. Isko.
Si Isko.
Tsaka si ano to,
Bongo, Bato, Isko.
Bato, yan. Si De La Rosa, yan. Maganda rin yan. Kasi katim niya ano yan, eh, Duterte.
Maganda rin yan. Oo.
Yung kapanahonan niya.
So ang ibig niyo sabihin, lahat ng katim ni Duterte talagang okay sa inyo.
Okay. Si Sotto, yan.
Okay. Dahil yun, talagang naranasan ninyo yung kanilang malasakit sa tao, ganun ba yun?
Naranasan namin. Oo.
Okay. Sige, mga kuya, mga kapatid, ano?
Paki ano po, para guhitan niyo po yung mga
Ayan po. Bibigyan po namin kayo ng karapatan, ano, naguhitan yan yung inyong mga napili.
score niyo po, yung mga nagustuhan niyo.
Ito yung number one ko, ito.
Yeah, Bongo.
Oo, ano.
Yan.
Ay, hindi, kuya, isa lang,
Isa lang kuya, isa lang kuya.
Ay, isa lang ba?
Isa lang, isa lang.
Isa lang.
Oo, isa lang.
isa lang kasi baka sabihin ng mga nanonood sa.
Ayan. Si Digong, isa.
Isa.
Yan, Moreno.
Yan.
Okay.
Yan. Tapos ito si
Bongo.
Bongo.
Bongo. De La Rosa, yan.
Guhitan mo si Bongo isa.
Bongo, isa.
Ayan, okay.
Number one sa akin to eh.
Si Bongo.
Oo.
Ah, number one, oh.
Okay. Ikaw naman, kuya.
Doon na ginay.
Pakita natin.
Yan, yan, yan.
Sige, hawakan ko, hawakan.
Yan, yan.
Ah, Digong, Tatay Digong.
Okay, Digong.
Vico Sotto.
Vico Sotto.
Isko Moreno.
Isko Moreno.
Bongo.
De La Rosa.
De La Rosa.
Tapos, De La Rosa.
Ayan, ito po ang mga napili na ito.
Okay.
Shoutout po kayo.
Ito po yung mga napili, ano?
Wala po kang shoutout, kuya?
Ayan po.
Shout out sa mga customer natin sa Quiapo.
Okay.
Oh, shoutout sa mga customer sa Quiapo.
Okay, ikaw kuya, shout out, shout out.
Shoutout ako kay Senador Bongo.
Ay, at kayo po.
Sa Senator <laughs> Bungore.
<laughs> Okay.
Okay. Salamat po kayo.
Okay, thank you, thank you. Mga kaibigan, mga viewers, ano yung aming tally board, ano, para sa 2025 midterm election next year, May. Okay, former PRRD Tatay Digong nakakuha ng 7, Mayor Vico Sotto ng Pasig 6, former Isko Moreno 4, Senador Bongo 5, Senador Bato de la Rosa 4. Ayan po. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, napakinggan niyo po yung lahat naming in-interview dito po sa Quezon Boulevard de Quiapo, ano. Nakarating kami po dito sa Barbosa Police Station 14, ano. Shout out po sa mga kapatid natin na mga naka-duty dito, ano, sa Barbosa Police Station, ano, dito sa Station number 14. Okay, Lasote, baka meron kang gustong sabihin.
Don't forget to like, share, comment, at paki-subscribe na rin po ang mga channel.
Okay po. Maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel and God bless you more and thank you, thank you very much.